Sa iba pang balita, mga kabrigada, tatlong pulis patay matapos tumaob ang bangkang sinakyan habang nasa hot pursuit sa Apayao. Brigada Cath Austria, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Tatlong pulis ang nasawi matapos tumaob ang bangkang sinakyan nila habang nasa hot pursuit operation sa Apayao noong December 6. Kinilala ni Police Regional Office 1 spokesperson Captain Ginabel Dawinon ang tatlong nasawi na sina Patrolman Halter Dick Palyat, Patrolman Resty Bayog at Patrolman John Lorenzo Tugayan Jr. mula sa 2nd Apayao Provincial Mobile Force Company. Bukod sa mga nasawi, may lima pa ang nakaligtas, apat dito ay mga pulis at isa ang bangkero. Papunta ang mga ito sa Barangay Langnau sa Calanasan dahil hinihinalang nagtago doon ng sospek sa isang shooting incident na nangyari noong December 4. Naabutan ng mga pulis ang flash flood at tumaas ang tubig kaya tumaob ang bangkang sinakyan ng mga ito. Ayon kay Captain Dawinon, natagpuan ang katawan ni Patrol Palyat noong December 6. Na-recover naman ang bangkay ni Patrolman Bayog noong December 7 habang kahapon lamang natagpuan ang katawan ni Patrolman Tugayan. In the heart of changing lives, ito si Brigada Cath Austria ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.